Bili ka naman.
Ang lalaki, oh.
Din ba?
Ayan mga manong friends. Kung napapansin nyo, habang naglalakad-lakad ako dito, napansin ko yung nakapalibot na bundok. Napakagandang tingnan. Ayan, no. Tingnan nyo yan, no. May palayan yung pinaka dito sa patag. Tapos yung doon sa pinaka ano na yon, may mga bundok na napakagandang tingnan. At dito sa side na yan, makikita nyo yung wind farm. Yung malalaking electric fan. What? At maya-maya, babalikan natin yung iniihaw na isda. Nakita nyo, di ba kanina, yung, ang lalaki. Sariwang-sariwa kanina yon, buhay-buhay pa. So, siguro mamaya lantakan na natin yun at alam nyo naman, bihira tayo makaano ng sariwang isda. So, habang ano, dito muna tayo. Tapos mayat maya kunti, balikan na natin. Sarap nun. Kung gusto nyo walang problema, punta lang kayo dito sa pinuntahan ko. Tapos sa likod, may tubig. Diyan na talaga matatanggal yung problema nyo. Lumublob kayo doon, wag na kayong umahon. What?
A few moments later.
Ayan na, luto na, luto na, luto na. Sarap, sarap. Buhay pa yan kanina.